Sino siya?
Sino?
Siya ang gunslinger na komiks character na si Digno, isang matapang na mananandata at walang kasing bilis sa pagbunot ng baril at tinagurian ding Markado. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino komiks writer novelist na si MarioDelMar at nalathala ang kanyang natatanging kasaysayan at pakikipagsapalaran sa mga pahina ng Kenkoy Komiks ng Ace Publication noong 1960. Iginuhit ito ng veteran Filipino komiks illustrator na si Antonio J. Ocampo. Isinalin ito sa pelikula ng Hollywood Far East Production sa ilalim ng pamamahala ni Direk Mario Barri at ginampanan ni Fernando Poe Jr. ang title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.